Ng mamartag.
Bakit?
Langap.
<laughs> Dapat.
Ay, oh, di. Sige, tapusin natin itong mga salang ano. Ah, sino ko na ba ito sa mo? Ala, di pa pala ako nagtamsak tapos sasalang pa siya.
Anak ng mamartag.
Minutes.
Tongga siya.
Minutes ang arang niya.
Tongga.
Nasa kwan pala ito, eh, nasa
Magtonggahan kami.
Ma'am Yana, still on the road. Ma'am Yana, did I leave a comment in here? Check natin. Mag-in na tayo, ano mga idol. Ayan, nakapin muna natin, no? Habol natin natin nakapin sa mga hindi pa nakatusok sa ating nakapin. Tikma, Onyx, salamat.
Anak ng kabalyero.
Bakit?
Kabalyo siya. Kabalyo ako.
Mas.
Agore ka man.
Oh.
Anak ng kabalyero.
Oh, sige.
Kabalyo siya.
Gusto ano, Ma'am Yana.
Kabal.
Taman.
Tapos-tapos yung harang ni Samok, fourteen kasi ito, tapusin natin ano para hindi, hindi sa masira yung kanyang analytics ni Samok. All about, just a minute, all about. Ano ba ito ko dito? Tuloy ko nga, ipin mo na ito, no? Ipin ko lang ito, ano, sa nakapin tayo, no? Dan na ba tayo sa nakapin? Palitan mo, X, para may play natin. Yung alin? Ano ba dito?
Naliing
Ipin ko nga itong si Aguray Tatuduak pa, Lola. Sa Eric. Yan, si All About niya. Ada binaba si All About. Tapos,
Bungaw gayam angkel. Irwasap diwini sobera iliw dito'y nga kabadwan.
si Ana.
Ilalakay sigurado.
sixteen Lola, sixteen L. Aba, nakaapat na. Tusok sa akin si Lola. Good night, sweet dreams. Mama Ayumi, Mama Ayumi, tulog ka na ba? Sige, ano, Ayumi? Ala, salamat, Ayumi. Mag-ina rin kasi ako pa, ano, nap na. Sige, sige, ano, Mama Ayumi. Salamat, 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 Ayumi. Sige, pahinga ka lang dyan, Ayumi. Ito sabit natin siya para hindi sa lapag ng lapag ang ating friend from India. All about. All about with love. Masa na yung live ko? Ala, palitan ko na, no? Nakatusok na ba tayo sa nakapin? Ano? Tingnan natin kung sino nakatusok sa nakapin. Kabsat Lisa, wait lang ano, Kabsat Lisa, iwan ako ng baka sa mga video nyo. Pag pang ating mga naka-play. Yun, patapos na pala si Sabok, nasa thirteen, nasa fifteen ba? Ganun. Ay, hindi. Kinain pala nung ads niya. Check natin si Kuya Dan, still on the go. Pero ten minutes lang ang kinain. Ayan, kinain din nung arang. Si Ate Lynn, balik pagsaysay. Check natin to. Uy, tapos na pala to. Pambihira, anak ng baklang luwang si Eric Kids.
Piliin ko.
Ano?
Ma'am Yana, gonna leave a comment here, Ma'am Yana, but I have to finish the ad so that everybody will happy. Kanana di.
Kami. Magmulmulan kami.
May ERIC KIDZ to, ano Ma'am Yana? ERIC KIDZ.
Okay.
Naku, umuulan dito sa amin. Sana wala, hindi mawala ang aking net.
Pipiliin ko. Anak ng organis.
Malakasan pa.
Finger siya, finger akaw, magfingeran kami.
Rapture, asa na yun binaba ni Rochicas? Ay, Rochicas tuloy.
Ang daliri.
Lisa Vlog. Eh, sabi ko nga ito, no, eh, kuha natin, ano ba ito? Para makita, just, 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 just uploaded. Hindi talaga siya tumitigil magbaba si Olabat kung hindi niya natin pinapansin eh. Sir Dan, walang saya kung walang mon- maritisan, huhuhu, sabi ni Lola. Kung ngayon, naalala ko si Kuya Dan, anay, wala pala si Kuya Dan kahapon sa live ni <laughs> Kuya Artisan Arte. Diyan si Rosas kanina, binigay ko sa kanya yung W H na dalawa, two W H din, hindi ko alam kung anong two W H o two hours yun o two W H din, sabi ni Lola. Nyada na tayo, punta ko na si Lisa. Ayan, ano, salamat ah, sa mga dyan. Ako, ba't naging twelve na naman tayo dyan? Ayan, ano, pa na lang to siguro one minute. Ah, di ba, kanina pa ako one minute ng one minute. Hindi ko na ito patatagalin, ano, maglagay na ako ng outro. Pagkatapos nito ay magina tayo mamaya na. Salamat!